five fifty-five. Ah, medyo maaga tayo nakakauwi ngayon. Ilagay lang natin ating uh, cellphone dito sa helmet. Ay, yung pala oh, yung sinasabi kong puno maraming bulaklak. Ang ganda oh. Kabit lang natin ating cellphone dito sa helmet. Ayan, matibay na siguro. Bahala na. Iayos ko lang para <laughs> medyo tabingi ah. Bante lang ako, may sasakyan sa likuran. Ayan. Dali ha. Parang tabingi. Gusto ko na unti. Ulit. Tara. Sana ganito lagi. Lagi tayo maaga makakauwi. Ang ganda ng panahon ngayon. Hindi siya umulan. Isa pa. Um, alas sais natin ngayon ay maliwanag pa. Di katulad dati na alas singko pa lang madilim na. Ayun, hindi natin kapagtaka dahil sa umiikot yung mundo natin ay nasa tinatawag tayo na ano, long ano, long day, ewan ko, basta yun na yun, mahabang araw. <clears throat> Ulit. <clears throat> Ayun, ulitin ko dito sa lugar na to. Dahan-dahan kayo pagka kung sino tumatawid dito. Subukan nga natin dumaan dito sa dati kong uh, pinagtrabahuan. Tingnan lang natin yung sitwasyon sa labas.
Ayan, dito ako nagtrabaho. Yan o. Kita niyo yan. May mga Christmas light pa. Yan, kita niyo yan oh. Hover. <laughs> Diyan ako dati nagtrabaho. <laughs> Diyan ako dati nagtrabaho na medyo hindi magandang karanasan. Dahil sa ang malasakit natin, ang ating konsiderasyon ay ginawa na nilang obligasyon. Hindi maganda. <sighs> Sana all.
Wow!
Tabi-tabi po. Dito sumasayad yung ano ko eh. Center stand. Medyo mataas kasi yun oh, dun. Taas. Tit. Uy. Hello. Puno na tayo ng parkingan. Dito lang muna tayo. Bye-bye.